Yung ibang mga matatagal na sa Move It na nakakausap ko, nagtatampo. Dahil yung mga baguhan lang daw ang nabibigyan ng ganyang opportunity, no? Siguro mas magandang unahin nyo yung mga matatagal nyo ng rider, no? Para hindi nagsisilipat, hindi yung day tayo, November 17, Monday, no? So habang nasa biyahe tayo ay nag-text na naman nga si Move It, no? At pinapapunta tayo dun sa kanilang hub sa Marikina. Hanggang 6 PM daw sila ngayong gabi para sa 7,000 activation bonus, no? May mga nag-comment sa una kong post na hindi naman daw totally bonus itong 7,000, no? Sabi, parang incentive style nga daw yung iba, no? At mismong si Pro Rider ang nagsabi na 1.5 lang ang available para gastusin. At ang natitira naman na 5.5 ay ano naman, no? Job card daw, no? So ibig sabihin para itong top up siguro. So kung top up yan, ibig sabihin incentive program yan, hindi yan bonus, no? Kasi kailangan mo pa siyang ano, no, trabahuhin. No, baka kailangan ibawas doon sa 5.5 yung kada biyahe mo or magamit mo siya sa ano, no, sa Grab Food. Okay din naman yan, no? Kaya nga lang yung iba yung ibang mga matatagal na sa Move It na nakakausap ko, nagtatampo. Dahil yung mga baguhan lang daw ang nabibigyan ng ganyang opportunity, no? Siguro mas magandang unahin nyo yung mga matatagal nyo ng rider, no? Para hindi nagsisilipat, hindi yung kumukuha kayo ng rider sa ibang platform at bibigyan nyo ng malaking offer, siyempre, baka naman magtampo yung matatagal nyo ng rider, lumipat naman sa iba, mawawala ng silbi, no, yung ginagawa nyo hiring. Kasi pagka nagtampo yung mga yan, naglipatan sa Joyride kung saan may maganda ring offer. At sa Angkas ay ganun din naman, no? May offer din ng Angkas na ang alam ko ay 1 month free top up. Hindi sila nag-o-offer ng mga ganung kalaki. Actually, walang perang offer, no, kundi ano lang, jersey, helmet cover, tapos mga insurance. Ang kagandahan naman, pagka lumipat ka naman sa Angkas, hindi ka magta-top up sa loob ng isang buwan, no? So, 1 month free. Kung masipag ka rito, mahigitan mo pa yung 5,000 na yan. Na ano, mahigitan mo pa yung 7,000 na ano, no, ino-offer nila. Kung masipag ka rito, kung sa Angkas ka mag-a-apply. Ganon din naman sa Joyride. May free din silang alam ko 4,000. So, you know, ingatan nyo na lang po yung mga datihan yung rider. At bigyan ng magandang programa ngayong magpapasko. Hindi magpapasko ngayon, iniinggit nyo sila.
Sa mga baguhang aplikante na magkakaroon ng 1.5 na pang-grocery at 5,500, no? Ang laki no, na top up. No? Yun, no, yung mga side comment ng ibang matatagal na sa Move It, no? Pansamantala, ngayon ay hindi pa ako mag-a-apply dyan dahil usapan namin ni Sir JTV Humanitarian ng Joyride. Pag nag-offer na daw kayo ng 20,000, sabay kami pupunta, no? So mamomonopoly nyo na yung buong sistema ng motorcycle taxi. Siguro naman. Pagka umabot na ng 20,000 yung offer nyo, lipatan na kami lahat dyan.